May tao. Ayan. Huy! Hala! Hala! Huy! Ano yan? Oh! Ah! Oh! Mm. Oh! Ay ko! Oh! Mm. Ayan na! Oh! Ah! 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 Asan na? Ay! Ah! Tara! So mga idol, ito po yung uh, continue po natin sa ating vlog. Sobrang nakakapagod pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kasama ko ulit ngayon ang dalawang uh, babaeng hunter po na sobrang napakatapang dahil po talagang pumunta sila dito kahit babae po sila mga idol, pero nakaya po nila. Ngayon hinahanap namin yung babae na parang matanda na hindi ko ma-explain kasi hindi pa namin talaga na-focus ang kanyang mukha. Ngayon babalikan namin yung kubo. So nagtatago pa kami dito sa area na to. So samahan niyo po kami ngayon mga idol ha. So huwag kayong mawawala at sana po mag-subscribe na kayo para sa ating uh, ano po, support sa ating video. Maraming maraming salamat. So sa lahat ng mga followers natin, mga subscribers, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So tara. So yan mga idol. Kanina pa kami dito. At ito yung na, nakapaligid po dito sa pinagtataguan ko. So Nandun si Missus Simlap at saka si Claire Creepy, nagtatago din sila. So sa lahat ng mga viewers po natin, sana po uh, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So may, ayan mga idol, hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon. So sana po samahan niyo ako at i-update natin yung kubo. Kasi mga idol, feeling ko lang, kutob ko lang po talaga na manananggal yung matanda na yun or something na yun na basta sana puntahan namin ngayon kahit haggard po yung mukha natin. Patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Sana po suportahan ninyo ako ngayon sa vlog na ito. Kahit napapagod po tayo pero hindi kami uuwi hanggang gabi, hanggat hindi po natin sila mahuhuli. Kaya tara, samahan nyo kami.
Kasi nandito kami na.
Halika kayo.
Kasi nandito siya nang nakita kanina ko. Kanina na namin. Kailangan talaga mahuli yung uh, yung matandang aswang ngayon.
So yan po si Missus Simlap. At saka nandun naman si Clay Creepy.
Nandun kasi. Yung po ang nakasalalay dito.
Halika kayo dito.
So tara na.
Huwag kayong maingay masyado para hindi tayo mahalata kapag may tao. So yan mga idol, pa, manmanan muna namin itong kubo na to. Kasi talagang nanggigigil na din ako dito eh.
Mami, mami,
Talagang binabalik-balikan pa rin. So ayan, nandito na tayo ngayon sa lahat ng mga viewers natin. Kahit haggard yung mukha natin, yun pa rin, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan nyo na kami at huwag kalimutan mag-subscribe na kayo dito. Daan ako dito. Dali! Yuko, yuko, yuko! Yuko kayo! Yuko kayo! Pakinggan nyo! Pakinggan nyo! Parang may tao sa loob at parang, parang umiyak!
Sa ilalim.
Parang umiyak siya. Ha?
Parang nasasaktan yung
Oo, para. Parang, parang man, umiyak ba yan?
Parang nasasaktan siya.
Oo. Umiyak.
Umiiyak sa sakit.
Doon tayo dadaan sa likod. Dadaan tayo sa likod.
Sisilip dun sa ilalim.
Sisilipin natin. Huwag kayong papanik ha.
Kasi
Kung anong makita nyo, relax lang. Dito. Huwag kayong maingay. May tao. Ayan o.
Oh, huwag kayo maingay. Nangyari sa kanya. Ay. Tago kayo, tago, tago. Tago, tago, dali. Tago kayo. Tago, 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 dali. Tago, tago. Diyan kayo, diyan lang kayo, diyan kayo magtago. Diyan kayo. Ikutan ninyo, ikutan ninyo. Oo, ikutan ninyo, ikutan ninyo dito. Doon, ikutan. Ano nangyari? Nasasaktan, parang nahati ang kanyang katawan. Nangyari sa kanya. Ayan. Nangyari. So yan mga idol, nasasaktan siya parang mahati ang kanyang katawan. Saan kaya siya pupunta? So yan mga idol, susundan namin to. Itong babae na to, saan kaya to pupunta? Yan mga idol. Oh. So hindi natin siya gagalawin para malaman natin kung saan siya magtatago. Halika dito.
Ano nangyari sa kanya, Choy?
Di ko alam. Ano kaya nangyari sa kanya? Dito, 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 tago. Dali, dito kayo. Halika dito. Nasasaktan siya. Ayun oh. Ayun siya oh. Dali. Ayan oh. Halika dito, dali. Ayan oh. Oh. Nahimatay. Nahimatay siya.
Nasasaktan siya, Choy.
Uy, uy, tago. Hala.
Choy, Choy.
Ano nangyari sa kanya? Nanghihina siya at parang nahati na ang kanyang katawan kasi malapit na kasi magabi.
Oh. Nasasaktan mo, Choy.
Ah, parang may kasama siya.
Nag-aagaw na yun. Hmm.
Parang may kasama siya.
Parang,
Ano, puntahan natin?
papadilim na, Choy.
Nandun siya, oh. Nagtatago siya dyan, oh.
Parang nagta-transform na siya.
Alala, lumabas.
Ayan siya, ayan siya.
Alala.
Wala, patay.
Alala.
Ko, Choy.
Alala. Ano nangyari sa kanyang... Oo, natumba. Natumba siya. Parang nahimatay.
Ay, nangyayari siya.
Nasasaktan talaga siya. Halika kayo. Ayan siya, oh, nagtatago siya dito. Tanungin natin kung baka ma matulungan natin to at buhin natin gamutin. Hello. Ayan, oh. There, Missus In Love. Nandito siya.
Ayan siya, nagtatago siya. Choy, gumagano siya, Choy.
Halika kayo dito. Uy, uy. Ayan, oh.
Nasasaktan siya, Choy.
Hala. Hello. So, ayan, ayan mga idol. Palayo ng palayo na kami. Hindi ko alam kung saan siya ngayon pupunta. Hala. Saan na? Napakabilis. Saan yun? Nakita nyo? Bilis. So, ayan mga idol, napakabilis niya. Hmm. Nawala siya. Napakabilis niya tumakbo. Nakita nyo? Ha? Dito. Sundan natin.
Ah. Oh. Malapit na kasi magabi. Baka magta ma, uh, magta-transform na siya ng pagkamanananggal niya. Yan kasi yung nakita ko nung matanda na huli ko sa dati. Ay, saan na kasi nagpunta?
Sige, baka lilipat na yun mamaya, Choy.
Kasi malapit na, hapon na.
Magta-transform na yun.
Umatransform na ba?
Oh.
Sige, hanapin niyo dyan. Dito ako ha.
Magta-transform na yun.
Try ko dito. Di tayo alis kapag hindi natin nahuli yun. So yun mga idol.
Talaga yung baka matanda kasi alam namin magta-transform na yun. Kasi kitang-kita niyo naman parang
Malapit na kasi magabi. At ito na yung tamang panahon siguro mag-transform. Hindi ko alam kung nalala, naamoy ba kami o something nalaman ba niya. Kasi talagang nahihimatay siya at parang nasasaktan siya sa kanyang katawan. So, siguro hindi ko alam kung nadugtong ba o nahati ba. Kasi hindi naman natin nakikita in actual talaga nga naputol ang kanyang ano. Pero na, nasasaktan po siya mga idol. Hindi ko alam kung ano talaga ang gagawin ng manananggal ngayon. At least nakita po natin sa video na to at nalaman po natin. Oh, kaya mabuti talaga na nakablog tayo at naka, nakapagmanman kami dito. Hindi kami umalis. Hanapin namin hanggang gabi. Oh, sana kaya?
Wala, Choy.
Ha?
Wala. Delikado. Delikado tayo nito, Choy. Kasi padilim na. Anong gawin natin?
Saan na kaya nagpunta yun?
Delik Oh, delikado tayo dito.
Malapit na kasi, ano eh.
Yung mga idol, padilim na.
Malapit na kasi eh. So ayan. Clear. Missus Imla, punta nyo doon. Do doon kayo. At dito naman ako. At para makita po natin at mahuli natin. Ako nang bahala dito. Diyan kayo. Uh. So ayan mga idol. Diyan kayo sa unahan. Baka nagtatago dito ba? Ay, baka delikado naman.
Saan kaya punta yun?
Basta hindi ko rin alam. Baka nandito lang yung nagtatago yun.
Alam ko, Claire, na naka...
Kasi nasasaktan siya eh. Baka malapit na maputol ang kanyang katawan. Manananggal yun.
Oh?
Manananggal, malapit na magabi. Diyan kayo, diyan kayo sa unahan. Alam ko nandito lang yun eh.
Nag-evolve na. Baka nag-evolve na yun o nag-transform na yun.
Hmm. Kaya nga.
Makataksil na kasi.
Hmm. So yun mga idol, susubukan natin dito. Baka natatago yun dito. Huh. Alam ko nandito ka lang. Sar Patris Benedicti ko Sancra sit mihilox Sondraco sit mihidox Vaderi turu satana nang kong sodi vivana san sa malakwelevas ipsibini na bibas. Saan kayo siya nagtatago? Mag-ingat kayo dyan ha, parang may inaamoy ako.
Ngayon lang.
Mabaho, mabaho dyan, mabaho.
Baba tayo dalawa dito.
Mabaho dyan.
Ito na.
Mag mag-ingat kayo dyan, mabaho dyan ha. Salimata ka dati, misericorde. Huy! Hala! Hala! Huy! Ano yan? Oh! Ah! Oh! Mm. Oh! Ay ko! Oh! Mm. Ayan na! Oh! Ah! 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 Asan na? Ah. Ay! Ah! Tara!